May lakas ng alon.
Ano naman yan?
Alon, dali, tara!
O, dyan na lang anak ko yung garahe o sa may tricycle na ano.
Hindi na mapar doon, maikot tayo doon. Umapunta pa tayo doon.
Ay, maikot tayo daw.
Maikot pa daw, kuya.
O, sige na, maikot tayo.
Mahaba naman yan.
Saan tayo
Ano nga ito? Ito na nga yung
Kaliwa,
paparito?
si ito na nga yung seaboard.
kaliwa. O, kaliwa.
Ayan oh. Meron
Dito lang
Pa- kal-
dyan oh.
sa kaliwa, anak ko.
kanan tayo, hindi kaliwa.
Bakit?
Pauwi na tayo dun. Oh. Pag doon tayo nagdaan sa one way na yun. Yun eh, one
Saan tayo daan, no?
Pwede naman doon magpunta din.
way, di ba?
Saan?
Ah, saan ang parkingan dito?
Kaso walang parkingan.
Saan?
Ayan, pwede dyan sa gilid.
Ah, dyan sa gilid.
Uh, matingin tayo.
O, ay, sige pa.
Babalik na.
Ba't ano nakalagay no parking?
I-ano na lang.
Oh.
I-ano mo na lang. I ipasyal mo na lang muna kami sa dulo.
Maikot muna tayo.
Tapos dun sa dulo. <laughs>
Ay, gising na si Boom Boom. Oh.
Uy, andito na.
Bom bom! Narito na tayo.
Uy.
Sa dagat.
Saan ba pwede mag-parking dito, te?
Oh, atulog pa eh.
Dyan sa gilid.
Mulot ng konti.
May nakalagay na no parking, oh.
May lagay-lagay ang no parking.
Baka matikitan si kuya eh, malayo pang ma...
Oo.
Di naman yan.
Makuha pa. Hindi, ma maana, mahanap lang tayo ng maaanuhan, lili ko.
Ah, dyan, oh, sa kabila, oh.
Ay, maaanuhan ba?
Ay, naunahan ka ng pula.
Yung U-turn.
Maikutan.
Yung pwedeng maikutan.
Ay, dyan sa kabila. Ayan, sa may dilaw. Wala. Ayan.
Magtingin tayo. Meron naman dyan eh.
Aray ko.
Okay lang yan.
Maglalakad nga tayo, mamamasyal eh.
<laughs> Mamasyal tayo dito sa babae.
Paano tayo nito mamamasyal kung naka tayo naka, nakasasakyan?
Ah.
Lagay yun, nandito na tayo, bum bum, oh, may dagat na anak mo.
Ay, oh, ganda naman.
Love. Ha?
Ay.
Nabasa.
Oh, laki ng alon. Doon ka muna kay Mama Lynn. Ay, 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 ay! <laughs>
Ah, tumataas na ang alon.
Hala? Doon ka, oh. Doon ka, Jane. Baby na ka dito. Maganda ang
Sa dagat.
Oo, di, di na, di, mag-ikot na lang kayo.
Hayaan mo na. Dito harap. Ah, dito harap. Dito harap, dali.
Ah,
Yeah! Ah, sige. Si Kuya daw ma-picture. Bigay mo yung camera.
ah sige.
Kuya,
Paano pipindutin?
ito na.
Kuya, ito din.
Ah, sige.
Ipipindot mo lang ito. Naka-video yan, pero pipindutin mo lang ito.
Ayan lang.
Pag makamera ka.
Ah, naka-camera na yan. I-camera mo.
Ah, dito ka maghawak. Ah, okay lang yan kahit di nakakamera kasi binibidyo ko.
Ah, naka.
Ito lang. Pag ma...
Sige, walking. Walking. One, two, three! Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Dito, dito. Dito pa.
Isa pa daw. <laughs>
Hindi, sa'yo lang yan.
Sige na po. Ah, one, two. Talon kayo, talon. <laughs> Two, three. <laughs>
Sila Lola. Si Lola, titingnan ko doon. Doon.
J M ah. One, two. Dito ka sa may ano. Harap ka sa akin. Diyan kanya na lang. Yeah. <laughs> Ikaw naman, wala ka pang picture.
Naka-video yan.
Ay, ayan na!
Paano yun? Ay.
Dito ka, oh. Dito. Eh, ganyan mo.
Ah, ganun.
Kita yung dagat, ha? Ito lang, ang picture mo.
Doon ka ano, bumbo. Huwag ka magkapit.
Oh, ayan na! Ayan na, Ivy! <laughs> Ayan na ang tubig. Lumalak. Tumataas na ang tubig, oh. Ayan na, ayan na, Ivy! Ayan na! Sigat. Ken, dito ka, oh. Picture ako. Nakatalikod ka lang.
Ha?
Diyan ka, oh, picture kita nakatalikod.
Ba't nakatayo?
Ay, ba't naka, ayaw mo naman nakaharap? Kaya yan. <laughs>
Ay, talaga nagpaala, oh.
Ivy! J M! Bom Bom!
Ano gagawin ko dito?
Ha? Ay, <laughs> i-picturean kita. Doon ka, oh. Asama ko yung bundok doon, oh.
Baka naman biglang gumano yung ano, alon.
Ayan na, nay ng tubig ng sinilas. Ay, bala ko sinilas.
<laughs>
Sinilas ah, baka na mag-alon.
Okay na, kanina pa ako nag-shot. Naka-video ako. Naka-video habang nagpipicture.
Alam mo ba yung mga ano, yan nakapasakan
Doon ka na, ma'am.
Pagpagi ang paa, pagpagi ang paa.
Ikaw na muna. Sana nag, ano.
Hello, Gab.
Gutom na, nagutom.
Wala, natulog. Kaya wala si Gab doon.
Ano? Okay na?
Ano mag-video?
<laughs> Bakit? Di man siya kasama? Hindi mo kasama? Ah, sakay na ako doon.
Oo, tama na. Bye-bye.